Ang pinakamasamang mga reyna sa banal na kasulatan ay nagbubunyag ng isang madilim na bahagi ng kasaysayan ng Bibliya. Kasama ng ilan sa mga pinakamalupit na hari sa Lumang Tipan ay ang mga tiwaling asawang babae na hindi lamang sumuporta sa masasamang gawain ng kanilang asawa kundi pinasigla sila o pinamunuan pa nga ang mga ganong aksyon para sa kanila. Isa sa mga pinakasikat na halimbawa ng ibinahaging kasamaang ito ay si Jezebel, ang reyna ng Israel. Sa tahasang pagsuway sa banal na utos na nagbabawal sa mga Israelita na mag-asawa ng mga dayuhan at paganong babae, nagpasya si Haring Ahab na makiisa kay Jezebel, prinsesa ng Sidon at anak ni Etbaal, ang hari ng mga Sidonyo. Ang pagpili ni Ahab ay hindi lamang sumalungat sa patnubay ng Diyos, ngunit humantong din sa mga tao ng Israel na mas malalim sa idolatriya, opisyal na itinatag ang pagsamba kay Baal sa kaharian. Si Jezebel ay anak ng isang saserdoteng hari ng mga lungsod ng Phoenician ng Tiro at Sidon. Ang pangalan nito na nagmula sa Phoenician ay nangangahulugang bulaklak ng bukid. Ngunit sa tradisyon ng Hebreo, ang pangalan ay nagsimulang magdala ng isang lubhang negatibong kahulugan tulad ng dumi. Sa Bibliya, binanggit siya bilang asawa ni Ahab, isa sa pinakamalupit na hari ng Israel. Para bang hindi sapat na sundin ang mga kasalanan ni Jeroboam, pinili rin ni Ahab na pakasalan ang isang babaeng sumasamba sa mga paganong Diyos na nagpalala sa kanyang reputasyon bilang isa sa pinakamasamang monarko sa kasaysayan ng Israel. Binibigyang diin ng aklat ng Bihu mga hari si Ahab bilang ang pinakamasama sa mga hari. Isang taong nagdulot ng malaking pagkawasak sa buong 22 taon na inokupa niya ang trono. Ang lalaking ito ang pinili ni Jezebel bilang kanyang kapareha at kung kanino niya isulong ang kanyang masasamang layunin. Siya ay madaling manipulahin ng babae na nagpadali sa pagpapalawak ng kulto ni Baal sa teritoryo ng Israel. Ang kasal na ito ang una sa pagitan ng isang hari ng Israel at isang paganong prinsesa. Hindi lamang dinala ni Jezebel ang mga kaugalian ng kanyang sariling bayan, ngunit ipinataw din ang pagsamba kay Baal sa Israel na pinalitan ang pagsamba sa Panginoon. Sa Juan Hari 10:19, binanggit ng propetang si Elias ang 450 propeta ni Baal at ang 400 propeta ng kakahuyan na kumakain sa hapag ni Jezebel, isang malinaw na pagpapakita ng kanilang espiritual at politikal na impluensya.
Sa panahon ng paghahari ni Ahab, ang pagsamba sa mga Diyos-Diyusan ay naganap sa Israel at naapektuhan pa nga ang kaharian ng Huda. Ang debosyon kay Baal ay iba-iba sa bawat rehiyon na may iba't ibang interpretasyon ng kaniyang mga katangian. Ang mga eskultura ay kumakatawan sa kanya ng isang helmet na pinalamutian ng mga sungay ng toro, isang simbolo ng lakas at pagkamayabong na may hawak na tungkod na may kaugnayan sa kulog at isang sibat na pinalamutian ng mga dahon na nauugnay sa mga halaman at kidlat. Pagkatapos niyang ikasal kay Ahab, si Jezebel ay hindi nagligtas sa pagsisikap na alisin ang anumang pagtutol sa kaniyang autoridad. Dahil sa ambisyoso at gutom sa kapangyarihan, walang awa niyang inusig ang sinumang sumasalungat sa paganong pagsamba. Hindi siya natatakot sa Diyos o ginagalang ang mga tao. Sa panatikong debosyon sa kanyang relihiyon, sinuportahan niya ng may malaking pangako ang lahat ng mga ritual at Diyos-Diyosan sa paligid niya. Ang kanyang mga aksyon ay nagkaroon ng nakapipinsalang epekto sa Israel at Huda. Isinalaysay ng Kabanata 21 ng Ot Mga Hari ang sunod-sunod na mga pangyayari na humantong sa pagkamatay nina Ahab at Jezebel. Sa lahat ng mga mag-asawang Bibliya, kakaunti ang nagdudulot ng labis na pagtanggi gaya ng ginagawa nila. Sa pagtatapos ng kanilang buhay, malinaw na ang kanilang pinagdaanan ay namarkahan ng mga kasuklam-suklam na krimen, isang ganap na kawalan ng tapat na pamumuno at isang paghahari na ginagabayan ng mga kasinungalingan, manipulasyon at purong pagkamakasarili. Sa lungsod ng Jezreel, pinangalagaan ni Haring Ahab at ng kanyang asawang si Jezebel ang isa sa kanilang mga maharlikang tirahan. Malapit sa palasyo ay isang ubasan na pag-aari ni Nabot, isang lokal na residente ng Jezreel. Pinagnanasaan ni Ahab ang ubasan na iyon na gustong gawin itong taniman ng gulay para sa sarili niyang gamit. Gayunman, tumanggi si Nabot na ibenta o ipagpalit ang kaniyang ari-arian. Ito ay dahil, ayon sa batas ng Israel, ang mga lupain ay mananatili sa orihinal na pamilya kung saan sila itinalaga, gaya ng nakatala sa mga bilang 36:7 ng Amplified Bible. Kaya't walang mana ng mga Israelita na lilipat sa bawat lipi, sapagkat ang bawat isa sa mga Israelita ay pananatilihin ang mana ng lipi ng kanyang mga ninuno. Nang matanto ni Jezebel na ang kanyang asawa ay bigo at naiinis sa pagtanggi ni Nabot, Agad niyang pinaniwalaan siya na nangakong malapit na niyang makuha ang ubasan na gusto niya. Sa 1 Mga Hari 21:8-16, mababasa natin na mabilis na kumilos si Jezebel. Sumulat siya ng mga liham gamit ang pangalan ni Ahab, nilagyan ng selyo ng hari at ipinadala ang mga ito sa mga pinuno ng lungsod ni Nabot. Sa nilalaman ng mga liham na ito, iniutos niya, magpahayag ng isang pag-aayuno at ilagay si Nabot sa isang tanyag na lugar sa harap ng mga tao. Pagkatapos ay umupo sa harap niya ang dalawang hamak, sinungaling, walang prinsipyong mga lalaki at paratangan siya, na sinasabi, "Nilapastangan mo ang Diyos at ang hari." Pagkatapos ay dalhin siya sa labas ng lungsod at batuhin siya hanggang sa mamatay. Ang mga pinuno ng lungsod na bulag na sumusunod ay sumunod sa bawat hakbang ng plano. Inihayag nila ang pag-aayuno, inilagay si Nabot sa pagiging prominente, naglagay ng mga huwad na nag-aakusa sa harap niya at hayagang isinampa siya. Dinala siya sa labas ng mga pader at brutal na binato hanggang sa mamatay. Pagkatapos ay ipinadala nila ang balita kay Jezebel, "Patay na si Nabot, binato siya." Nang matanggap ang kumpirmasyon ng kamatayan, malamig na binalaan ni Jezebel si Ahab. "Bumangon ka at ariin mo ang ubasan na tinanggihan ni Nabot na ipagbili. Ngayon siya ay patay na." Pagkatapos ay bumaba si Ahab sa ubasan ni Nabot at inari iyon na parang walang nangyari. Si Jezebel, manipulatibo at baluktot, ay inhinyero ang buong tagpo upang ipakita na si Nabot ay pinatay dahil sa hindi paggalang sa mga batas ng Diyos. Ipinapatay din niya ang mga anak ni Nabot dahil alam niya na ayon sa batas ng mga Israelita, mamanahin nila ang ari-arian ng kanilang ama. Ang kalupitan at katumpakan ni Jezebel sa kanyang plano ay nagpapakita kung gaano siya kakwenta sa kanyang masasamang gawa. Nakilala ni Propeta Elias si Ahab sa daan patungo sa ubasan at ipinahayag ang hatol ng Diyos sa kanya para sa kanyang mga krimen. Ipinropesya niya na mamamatay si Ahab, dilaan ng mga aso ang dugo ni Jezebel sa Jezreel, at ang mga inapo ni Ahab ay hindi magkakaroon ng marangal na libing. Ang matinding parusa ay sumasalamin sa lalim ng kasamaan kung saan si Ahab ay lumubog. Sinasabi ng banal na kasulatan na walang ibang hari ang nagbili ng kanyang sarili sa pagsasagawa ng kasamaan gaya ng ginawa niya.
Matapos marinig ang paghatol sa kanya, nagpakumbaba si Ahab sa harapan ng Panginoon at nagpakita ng pagsisisi. Bilang resulta, nagpasya ang Diyos na ipagpaliban ang mga hatol na sasapit sa kanyang asawa at mga anak na nagpapahintulot sa kanila na matupad lamang pagkatapos ng kanyang kamatayan. Bilang karagdagan sa kalunos-lunos na pangyayaring ito, inusig din ni Jezebel ang mga lingkod ng Panginoon. Gaya ng nasusulat sa 1 Hari 16, chapter. Nang lipulin ni Jezebel ang mga propeta ng Panginoon, itinago ni Obadias ang 100 sa kanila sa mga yungib, 50 ang bawat isa, at pinakain sila ng tinapay at tubig. Ang babaeng ito ay hindi nagligtas sa pagsisikap na alisin ang anumang tanda ng tunay na pananampalataya. Siya ay naging isang simbolo ng espiritual na pang-aapi at moral na katiwalian. Hindi ba sinabi sa aking Panginoon, si Elias, kung ano ang ginawa ko nang patayin ni Jezebel ang mga propeta ng Panginoon? Nagtago ako ng 100 sa mga lingkod ng Diyos sa mga yungib, sa pangkat ng 50, at pinakain ko sila ng tinapay at tubig, sabi ni Obadias, na tumutukoy sa panahon nang si Jezebel ay nanguna sa isang walang humpay na pangangaso laban sa mga lalaki ng Diyos. Ngunit si Jezebel ay hindi nasisiyahan doon. Hinihiling din niya ang kamatayan ni Elijah. Sa 1 Hari 19:1-4 Amplified Bible, makikita natin na pagkatapos iulat ni Ahab kay Jezebel ang lahat ng ginawa ni Elias, kabilang ang pagpatay sa mga propeta ni Baal, agad siyang nagpadala ng banta sa propeta. Naway parusahan ako ng mga Diyos kung sa oras na ito bukas ay hindi ko pa nagawa sa iyong buhay ang ginawa mo sa mga propeta. Sa takot sa banta, tumakas si Elias para sa kanyang buhay. Pumunta siya sa Beersheba, sa teritoryo ng Huda, kung saan iniwan niya ang kanyang lingkod. Pagkatapos siya ay naglakbay ng mag-isa ng isang araw patungo sa disyerto, naupo sa ilalim ng isang puno ng enebro at hiniling sa Panginoon na kunin ang kanyang buhay na nagsasabi, "Tama na, Panginoon, kunin mo ang aking buhay dahil hindi ako mas mabuti kaysa sa aking mga ninuno." Sa takot sa sarili niyang pag-iral, si Elias ay nagtungo sa Horeb, ang bundok ng Diyos. Samantala, lumipas ang mga taon. Napatay si Ahab sa labanan laban sa mga Syrian at si Jezebel ay nanatili sa kapangyarihan ng halos isa pang dekada pagkamatay ng kanyang asawa.
Si Eliseo, ang kahalili ni Elias at isa ring propeta, ay nagpatuloy sa misyon ng pagpuksa sa kulto ni Baal. Para magawa ito, pinahiran niya ang isang kumander ng militar na nagngangalang Jehu bilang hari ng Israel. Ang pagkilos na ito ay nagbunsod ng panloob na salungatan. Yamang ang trono ay inokupahan ni Jehoram, anak ni Ahab at Jezebel. Si Jehu ang pinuno ng mga karo na nagpoprotekta sa mga hangganan ng Israel laban sa Damascus at Assyria. Sa biblikal na salaysay at sa kasaysayan, si Jezebel ay naging simbolo ng pagkakanulo, tuso, kalupitan at kawalang-galang. Nang si Jehu ay pumasok sa Jezreel sa tagumpay, pinagmasdan siya ni Jezebel sa bintana ng palasyo at tinutuya siya. May kapayapaan ba kay Zimri? Siya na pumatay sa kanyang Panginoon. Tumingala si Jehu at inutusan ng mga lingkod ni Jezebel na itapon siya sa labas ng bintana. Sinunod nila. Ang katawan ng reyna ay nilamon ng mga aso sa mga lansangan ng Jezreel, gaya ng inihayag ni Propeta Elias pagkatapos ng pagpatay kay Nabot. Gaya ng nasa 1 Hari 21:19. Nakasuhan ka na ba at inari? Pagkamatay niya, ang pangalan ni Jezebel ay naging kasingkahulugan ng masasamang babae. Sa pahayag 2:20 mababasa natin, "Gayunman, mayroon akong laban sa iyo na pinahintulutan mo si Jezebel na tinatawag ang kanyang sarili na isang propetisa at tinuturuan at dinadaya ang aking mga lingkod na gumawa ng pakikiapid at kumain ng mga bagay na inihain sa mga Diyos-Diyosan. Ngunit kung sa tingin mo ay malupit si Jezebel, kailangan mong makilala ang kanyang anak na babae. Hayaan mong ipakilala kita kay Atalia, reyna ng Huda. Anak ni Ahab at Jezebel, pinakasalan ni Atalia si Jehoram, anak ni Jehoshaphat. Direktang tagapagmana ng lahi ng kasamaan, si Atalia ay sumunod sa yapak ng kanyang ina ng matapat. Naghari siya sa Huda sa pagitan ng 841 at 835 BC, nakaupo sa trono ni David, isang bagay na hindi maiisip kung isa sa alang-alang ang kanyang pag-uugali at paganong pinagmulan. Ang ibig sabihin ng kanyang pangalan ay pinahihirapan ng Diyos. Ang panahon kung saan siya naghari ay minarkahan ng katiwalian, idolatriya at karahasan sa pagpapatuloy ng paghahari ng mga masasamang monarko na nauna at humalili sa kanyang pamahalaan. Asawa ni Jehoram, na namatay noong 841 BC, namatay din si Atalia ng kanyang anak na si Ahazias di nagtagal pagkatapos. Naupo si Ahazias sa trono ng Juda sa edad na 22 at sumunod sa masasamang paraan tulad ng kanyang ama at lolo't lola. Ayon sa 2 Cronica 22:3, Amplified Bible. Siya rin ay lumakad sa mga daan ng sangbahayan ni Ahab sapagkat pinayuhan siya ng kanyang ina na gumawa ng kasamaan. Samantala, si Ahazias ay naghari ng wala pang isang taon. Siya at si Haring Horam ng Israel na may sakit ay pinatay ni Jehu, ang parehong kumander na itinalaga ni Eliseo upang sirain ang linya ni Ahab. Sa 2 Hari 2:25 mababasa natin na inutusan ni Jehu si Bidkar, "Kunin mo ang bangkay at ihagis sa parang ni Nabot na Jezreelita, sapagkat naaalala ko na ikaw at ako ay nakasakay sa likuran ni Ahab na iyong ama nang sabihin ng Panginoon ang hatol na ito laban sa kanya." Pinahiran bilang bagong hari ni Eliseo, si Jehu ay naging instrumento ng banal na hustisya laban sa pamilya ni Ahab. Si Jezebel, Ahazias at ang iba pang mga bata ay inalis bilang bahagi ng paghatol ng Diyos. Nagkataon na noong panahon na sinasalakay ni Jehu si Horam, si Ahazias ay dinadalaw ang may sakit na hari at nauwi rin sa kamatayan. Nang malaman ni Athalia ang pagkamatay ng kanyang anak, malupit ang naging reaksyon ni Athalia. Sinubukan niyang iligtas ang trono para sa kanyang sarili sa pamamagitan ng paglipol sa lahat ng maharlikang inapo. Iniulat ng Tugasang Kronika 22:10, 10-112. Nang makita ni Atalia na patay na ang kanyang anak, ipinasya niyang patayin ang buong pamilya ng hari ng sambahayan ni Huda. Ngunit si Joseba, anak ni Haring Jehoram at kapatid ni Ahazias, ay nagligtas sa maliit na anak ni Ahazias na si Joas. Itinago niya siya kasama ng kanyang may bahay sa isang silid sa templo. Si Jesheba ay ikinasal sa mataas na saserdoteng si Jehoiada at magkasama nilang ipinagtanggol ang bata. Sa loob ng 6 na taon, si Joash ay nanatiling nakatago sa templo habang si Atalia ang namamahala sa lupain. Nawalan siya ng asawa at anak, ngunit ang pagkauhaw niya sa kapangyarihan ay nagbunsod sa kanya upang patayin ang sarili niyang mga apo upang mapanatili ang pangingibabaw. Si Satanas ang nasa likod ng brutal na masaker na ito. Ang kanyang layunin ay guluhin ang mesyanik na angkan na ipinangako mula sa Genesis 3:15. Gayunpaman, namagitan ng Diyos. Sa pamamagitan ng katapangan ni Jehosheba at pananampalataya ni Jehoiada, naligtas si Joash. Ang 2 Hari 11:2 ay nagpapatunay. Si Jehosheba na anak ni Haring Joram at kapatid ni Ochozias ay kinuha si Joas na anak ni Ochozias at pinili siya mula sa mga anak ng hari na papatayin. Itinago niya siya kasama ng kaniyang yaya sa isang silid upang hindi siya mapatay ni Atalia. Nang maglaon, kinuronahang hari si Joash at pinatay si Atalia. Kaya ang angkan ni David ay napanatili at ang mga plano ng kaaway ay nahadlangan. Ayon sa 2 Kronika 24-7, ang mga anak ni Atalia, ang masamang babae, ay sumalakay sa templo ng Diyos at ginamit ang mga sagradong bagay na inialay sa Panginoon bilang parangal sa mga Baal. Hindi lamang dinungisan ni Atalia ang trono ng Huda, kundi pati na rin ang templo ng Panginoon na ibinigay ang mga sagradong kagamitan sa idolatrosong pagsamba. Siya ay isang direktang pagpapatuloy ng masamang espiritu ni Jezebel at tulad ng kanyang ina, nakatagpo siya ng isang trahedya na wakas tinatakan ang kanyang pangalan sa pinakamadilim sa kasaysayan ng Bibliya. Lingid sa kaalaman ni Atalia, isang apo ang nakaligtas sa masaker na iniutos niya. Tulad ng kanyang ina, si Atalia ay tapat din sa Diyos na si Baal. Noong mga araw ng pamumuno nina Ahab at Jezebel, isang panahon kung kailan ang pagsamba kay Baal ay nasa kasagsagan nito sa Israel, direktang hinamon ng Panginoon ang idolatriya sa pamamagitan ng kanyang propetang si Elias, upang patunayan na siya at hindi si Baal ang may kontrol sa kalikasan. Nagpadala ang Diyos ng tagtuyot na tumagal ng 3.5 taon. Si Baal ay malawak na sinasamba sa sinaunang Canaan at Phoenicia. Noong panahon ng mga hukom, ang paganong kultong ito ay nauwi sa paglusot sa mga taong Hebreo. Nang maghari si Atalia sa loob ng 6 na taon, ang mataas na saserdoteng si Jehoiada ay gumawa ng plano upang ibalik ang nararapat na linya sa trono. Naglagay siya ng mga bantay sa paligid ng templo at ipinakita sa publiko ang batang si Joas bilang ang tunay na hari. Sa sandaling ang bagong monarko ay pinahiran, ang karamihan ay nagdiwang na may palakpakan at bulalas ng kagalakan, "Mabuhay ang hari!" Gaya ng nakatala sa Duwan Hari Ilesta Dues, iniharap ni Jehoiada ang anak ng hari, inilagay ang korona sa kanyang ulo at binigyan siya ng kopya ng batas ni Moises bilang simbolo ng kanyang tipan sa Diyos. Nakilala siya ng mga tao, pinuri ang kanyang pag-akyat sa langit at ipinahayag, "Mabuhay ang hari!"
Noon pa man sa Tusan Kronika 23 sa 12:13, mababasa natin na nang marinig ni Athalia ang mga tunog ng pagdiriwang at tumatakbo sa paligid, pumunta siya sa templo ng Panginoon upang alamin kung ano ang nangyayari. Pagdating niya, nakita niya ang batang hari na nakatayo sa tabi ng haligi ng pasukan, napapaligiran ng mga opisyal, trumpeta at musikero na umaawit ng mga papuri gamit ang kanilang mga instrumento. Ang lahat ng mga tao ay nanginginig sa tuwa. Sa desperasyon, pinunit ni Atalia ang kanyang damit at sumigaw, "Pagtataksil! Pagtataksil!" Ang reyna ay nagtungo sa templo upang maunawaan kung ano ang tungkol sa kaguluhan, upang harapin lamang ang isang hindi inaasahang karibal. Ang batang lalaki na pinaniniwalaan niyang inalis niya ay buhay na ngayon at nakoronahan sa harap ng isang masigasig na sumusuporta sa karamihan. Mas masahol pa para sa kanya, walang nakinig sa kanyang pag-iyak. Kung tutuusin, si Atalia ang tunay na mang-aagaw. Si Jehoiada ay nag-utos na siya ay patayin, ngunit malayo sa templo. Dinala siya sa pintuang bayan ng kabayo at doon ay nahatulan ng kamatayan dahil sa lahat ng kasalanang ginawa laban sa Huda. Naabot ng ilang tao ang mga posisyon sa pamumuno sa pamamagitan ng tunay na kahulugan ng misyon at dedikasyon. Ang iba, gayunpaman, ay naghahanap ng kapangyarihan mula sa dalisay na ambisyon na pinalakas ng isang pagnanais para sa dominasyon at ang walang kabuluhan ng pakiramdam na nakahihigit. Karaniwang hindi nagtatagal upang matukoy kung anong uri ng pinuno ang nasa harapan mo. Sa kaso ni Atalia, isang maikling sulyap ay sapat na upang makilala ang uri ng mapangwasak na pamumuno na ginamit niya. Nang malaman niyang pinatay ni Jehu ang kanyang anak na si Haring Ahazias, nag-react siya sa pinakamasamang paraan. Iniutos niyang patayin ang lahat ng maharlikang kaapu-apuhan ng sambahayan ni Juda, kasama ang sarili niyang mga apo. Ngunit nakatakas si Joash. Ang kanyang buhay ay nailigtas salamat sa katapangan ni Jehosheba, isang banal na dalaga na nagtago sa kanya sa templo ng Panginoon sa loob ng 6 na buong taon. Samantala, si Athalia ay namahala ng may kamay na bakal, anupat hindi pinapansin ang mga pangako ng Diyos tungkol sa angkan ni David, kung saan darating ang Mesyas. Ang kwentong ito ay nagpinta ng isang madilim na larawan ng isang pinuno na natupok ng uhaw sa kapangyarihan.
hanggang sa punto ng pagsira sa sarili niyang mga supling para lamang mapanatili ang isang hindi lehitimong posisyon. Si Atalia ay naghari sa Juda sa loob ng 7 taon hanggang sa siya sa wakas ay marahas na pinatalsik ng isang bayan na hindi na makayanan ang kanyang paniniil. Si Atalia ay isang matinding halimbawa ng pamumuno na hinihimok hindi ng pagmamahal o pagtawag, kundi ng walang pigil na pagnanais para sa kaluwalhatian, impluwensya at katayuan. At hindi mahirap makita kung ang ganitong uri ng pinuno ang namumuno. Ang isa pang kilalang pangalan sa parehong diwa ng kalupitan at pagmamanipula ay si Herodias, reyna ng Galilea. Naaalala siya sa kasaysayan ng Bibliya bilang isang babaeng walang awa. Ang kanyang direktang pakikilahok sa pagkamatay ni Juan Bautista ay nagbigay buhay sa kanya bilang isa sa pinakamadilim na figura sa Bagong Tipan. Si Herodias ay ikinasal kay Felipe, kapatid ni Herodes Antipas, ang tetrarka ng Galilea. Kahit na buhay pa ang kanyang asawa, iniwan niya si Felipe at sumama kay Herodes, isang gawang salungat sa kautusan ni Moises. Si Juan Bautista ay hindi nanatiling tahimik sa harap ng kasalanang ito. Binatikos niya sa publiko ang bawal na pagsasama na ito na pumukaw sa mortal na poot ni Herodias. Determinado na patahimikin ang propeta, kinumbinsi ni Herodias si Herodes na arestuhin si Juan at ikulong siya. Bagaman natakot si Herodes sa reaksyon ng mga tao at kinilala si Juan bilang isang makatarungan at banal na tao, pumayag siya sa panggigipit ng kanyang asawa. Sa Marcos 6:17-28, mababasa natin na inaresto ni Herodes si Juan sa pamamagitan ng direktang impluwensya ni Herodias na may matinding sama ng loob at gusto siyang patayin. Gayunman, nag-alinlangan si Herodes, iginalang niya si Juan at gustong makinig sa kanya kahit na nalilito siya sa kanyang mga salita. Ngunit ang perpektong sandali para kay Herodias ay dumating sa isang maligaya na okasyon. Sa isang piging sa kaarawan na ibinigay ni Herodes sa kanyang mga maharlika, mga kumander at mga pinuno ng Galilea, ang anak na babae ni Herodias ay pumasok sa bulwagan at sumayaw sa harap ng mga panauhin. Siya ay labis na nasiyahan sa hari at sa mga naroroon, kaya't si Herodes na nagtagumpay sa kasiglahan ay nanumpa ng isang padalos-dalos na sumpa. Ipinangako niyang ibibigay sa kanya ang anumang hihilingin niya, kahit kalahati ng kanyang kaharian. Kinonsulta ng dalaga ang kanyang ina kung ano ang dapat niyang hilingin. Walang pag-aalinlangan, sumagot si Herodias, "Hingin mo ang ulo ni Juan Bautista."
Bumalik ang batang babae sa silid at hiniling sa harap ng lahat. "Ngayon gusto ko sa isang plato ang ulo ni Juan Bautista." Napailing si Herodes. Alam niyang malupit at hindi patas ang kahilingang ito. Ngunit dahil sa kanyang pangako at takot na magmukhang mahina sa harap ng kanyang mga bisita, hindi siya nangahas na bawiin ang kanyang salita. Agad niyang inutusan ang isang berdugo na pumunta sa kulungan at patayin si John. Bumalik ang mamamatay tao na ang ulo ng propeta ay nasa isang pinggan at ibinigay ito sa batang babae na siya namang nag-alok nito sa kanyang ina. Ang talatang ito ay nagpapakita kung gaano kalayo ang mararating ng isang tao kapag hinihimok ng sama ng loob, walang kabuluhan at pagnanais na kontrolin. Si Herodias ang personifikasyon ng tiwaling pamumuno, manipulative, kalkulasyon at malamig. At maging si Herodes, bagaman nag-aatubili, ay pinahintulutan ang kawalang katarungan na mangibabaw para lamang mapanatili ang kaniyang imahe sa harap ng iba. Ang parehong mga ulat ni Atalia at Herodias ay naghahayag ng madilim na bahagi ng kapangyarihan kapag ito ay hinahanap para sa makasariling mga kadahilanan. Ipinakita rin nila kung paano sa harap ng pananahimik ng ilan at sa ambisyon ng iba, maisasakripisyo ang katotohanan at katarungan. Ngunit sa parehong mga kaso, ang Diyos ay hindi nanatiling inert. At ang kasaysayan ang namamahala sa paghahayag ng katapusan ng bawat isa sa kanila.